Yan, mga grabe. Sa pangatlong bagyo, bumagsak lahat ng palayan, mga palay. Oh. So yung dalawang bagyo hindi na ano, pero yung pangatlo, kahit doon banda oh, higa lahat. Ang dami niyang pinabagsak oh. Grabe. Ang lakas, pati yung ano ng kambingan. Sira lahat. Pati maisan. Yan oh, yung mais nakahiga na. Ayan, ang palay, walang sira nang yari dito. Ay! Yan oh, higa lahat. Pati doon banda. Ayan, yung mais, yung sagingan, lahat na wasak.